Dito din daw nag-shooting yung ano, uh, palabas na Villa Estrella. Kaya siya ay na Magdayaw, yung horror film.
Di ko kaya, Andrea.
Yan mga buddy, ang laking puno ng balite.
Tabi-tabi na po.
Balite ba yan, buds? Balite.
Hmm, dating bahay, dating mansion na po.
Ayan. Meron tayong ano, bodyguard. <laughs>
Yun mga idol, oh. Nakita na.
Hindi pala to ano, hindi pala to resort. Dating ano,
Kasama pa natin si
mansion, aray ko. <laughs> Medyo masukal lang yung daan mga buddy. Papasukin natin to ngayon. Ang abandonadong mansion dito sa San Pedro, Laguna. Ay. Bali, part two na pala tong video na to. Yung pagpunta natin dun sa kay Lolo Uwing, diyan sa may Landayan Church. May swimming pool dito?
Marami daw po naka, marami na daw po nag-vlog dito. Sino-sino mga kahit ang daan.
Ito, may isang ano dito. Ba- Gusali.
Yung swimming pool yung dating naliliguan.
Uh, ano to? C R?
Bahay yan dati.
Bahay din to. Tingnan natin mga buddy kung anong makikita natin dito sa abandonadong mansion na to. Bawal ba dito mag-vlog ng gabi? Ah, pwede rin. So, pasukan natin to. Medyo madilim na lugar na to. Parang ito ay kasa, ah, ito yung, ito yung natira doon sa ano, ginibang mansion dito.
Yan, papasukin pa natin mga idol. Ito daw po mga idol ay abandonadong mansion daw po.
Maraming mga pasikot-sikot dito.
Pero ang pagkasabi ng iba, ayon sa mga ano, may mayroon na daw po may-ari nito.
Ayan.
Nabili na daw po.
Kasama pa rin natin si ano, Marjorie Hernan Alonso Vlog. Ayan.
Ay na.
<laughs>
Si Kagala mo to.
Kaya okay tayo dito sa ano, bandang taas. Mga buddy. Ay, ito yung sinasabi ng mga bata dito na may swimming pool. Ayan.
Yan mga idol.
Medyo malalim din to.
Yan ang sinasabi nilang ano, swimming pool.
<clears throat> Ah, may isda na rito.
Dami isda dyan.
Dapat pala nagdala tayong biwas eh. <laughs> Habang nagbablog, namimi-, namimiwas tayo eh.
Pwede na mamingwit dito eh.
<laughs> Ay, namamaril nga si kuya oh.
Hmm. Yan mga idol. Ang ganda pala dito.
Ah, baka nilagyan nila ng ano to, tilapia.
Liguan yung dati.
Hmm. Ah, malinis pa to dati. Ang laki oh.
May swimming pool.
Wala pa naman nalulunod dito.
Wala. Wala pa na dito.
Wala pa.
Sabi-sabi nila ba may mga may nagbigti daw dito.
Mukhang mababaw lang eh.
Hmm, mga mababaw nga lang. Mababaw lang.
Yun, sapul.
Yan.
<laughs> Kala ko bumaril ka na eh. Ay, sa pataas na yan.
Yan, ang natin buddy.
Kita natin yung taas-taas pa ngayon para may malaking bahay sa taas eh. Oh, mga buddy, akit pa tayo sa taas. Ang bandaan dito. Yeah, baka mabaril tayo dito ah. <laughs> May isang malaking puno ng baliti pa dito. Oh. Yan mga buddy, ang laking puno ng baliti.
Laking puno ng maliti idol, tabi-tabi na po.
Baliti ba yan, buds? Baliti ba to?
Oh, baliti yan buddy.
Mukhang, mukhang baliti. <laughs> Ang dami oh.
Oo, baliti buddy.
Pa sa kabila oh.
Ano?
Ah. Ang lawak pala nito. Ito, oh. May paakyat pa kami ditong pupuntahan na parang may isang malaking bahay doon sa taas. Ang mga dinadaanan natin dito.
Yan, pakita natin mga ano, hindi pala ito, ano, resort. Mansion na.
Mansion pala to na giniba.
Mansion, pero sabi-sabi ano na,
Ang sabi daw, ang pagmamayari ito ng uh, Hapon. Hapon daw ang nagmamayari nito na pinabayaan na. Inabandona na. Oh, buddy. Ang daming mga struktura na nagiba na. Hindi na inayos. Ayun oh, ano pa kaya isang yun? Medyo mataas-taas na yung narating namin. <laughs> Umakyat kami ng umakyat dito sa bandang taas. Para maipakita sa inyo mga buddy kung ano yung
mga ano, idol, parang may mansion pa dito sa taas.
palibot nito. Pero pakiramdam ko buds, may nakatira na dito eh.
Oo, parang may nakatira na yata.
Malinis na eh, no?
Malinis na, malinis na yung ano niya eh. Ayan, idol, oh, kita niyo.
Yung bahay. Ayan.
Medyo malayo.
Siguro hindi na tayo aakyat doon at mukhang may nakatira na doon sa taas.
Kaya nga, baka maistorbo tayo.
Mukhang maistorbo natin. Ayan, paano mga buddy? Baba na tayo.
Hmm,
Balik na tayo doon sa pinanggalingan natin kanina sa baba. Doon lang mga giba-gibang pader na yung nada, napuntahan natin dito, yung na abutan natin dito. Wala nang nakatayong mansion. Pero ang sabi nung napagtanungan namin dito sa baba, ito daw ay dating mansion. Dito din daw nag-shooting yung ano, uh, palabas na Villa Estrella. Kaya siya ay na magdayaw, yung horror film. Siguro maganda pa to noon. Ngayon napabayaan na kaya hindi na dinadayo na hindi na dinadayo ng mga turista.
ang ganda ng swimming pool. Pero parang pang ano lang, oh.
Pero maganda pa to buds kung ano to.
Parang pangbata.
O kung ma-renovate no. Maganda pa yan.
Oh, renovate, kunting ano lang yun, palitan ng tiles.
Dadayuhin sa summer yan. <laughs>
Oo. Palitan mo.
Ano mga buddy, huwag niyo po sanang kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Ayan.
Kasama pa rin natin si Kagala mo ito. Ituloy-tuloy niya lang po.
Sa mga solid subscriber ko po na walang sawang sumusubaybay sa ating mga video. <clears throat> Yan.
May
Bali part two na po pala ito ng ano natin, ng vlog natin kanina sa baba.
grabe yung ano natin.
Yeah. Wala eh. Nahanap nga namin yung engkanto ron eh. <laughs> Oh, may mga tropang ano dito.
Yan yung tropa.
<laughs> Shoutout na kayo.
Yan yung nagturo sa amin.
Shoutout na kay Biko.
<laughs> Kagala moto.
Gala mo to. Ayun, kaya.